Ayan na ng 2 pesos. <laughs> Wala tayong magagawa sa 2 pesos eh. Anong gagawin natin? Ayan na. Ganda ang tilapia niya guys. Ganda ng palikpik. Eh, ba't kabila lang? Kabila lang palikpik.
Yung kabila lang.
Hmm.
Diyan, may palit.
Ah, late lang. Kala ko kabila lang. Naku, si Benben oh.
Tulis siya, putang ina ka.
Ganda ng huli nito ah. Nasa 30 to.
Nga asay ko na kanina, wala na silang gabi daw.
Nasa 30 yan.
Ya.
30 yan boy. Nung wala. Parang hindi ka dyan tumanda ah. Parang hindi ka dyan tumanda, Benben ah.
Ay, ganito, ang dami pa rin huli. Ang putang igit na yan.
Tinapay.
Hindi, nahuli ko yung ko.
Ay, naku po. Mahalaga ang UC. Ano? 30, mahigit.
Hindi ba mga dito? Dito sa kabila. Mahirapan na maglagay dyan.
Ano mo, buhatin mo dyan. Sa taas, sa taas. Yan. Na pala eh.
Ito ah. Ito ah, baka matangap pa.
Ganda-gandang ano to ah. Taguig ba yan? Taguig? <clears throat> Nahuli niya guys. Shout out sa mahilig sa tilapia. Wala, mura ngayon ang bigid. 2 pesos na lang ang bigid niya ngayon guys.
Lang ko lang karpa.
Woo! Nako, karpa.
Tatawa, hindi maiipit.
Di yan.
Matibay yan eh.
Diyan dyan eh.
Yan talagang ano eh.
Diba?
Nag-aalangan ka ba, Ben?
Ano yun?
Ayan, si tatay. Dati kong busing. Ang dami rin ah.
Yan na lang pag maliit.
May bigid pa, may 2 pesos pa siya. <laughs> May 2 pesos pa siyang huli oh. Yun oh, bigid.
Hindi, bibigyan niya sa akin.
<laughs> 2 pesos. Dami.
Wala! Wala!
Nako, wala daw oh.
O, konti!
<laughs> Imbis na dalawang tray eh, magiging isa na lang.
Mahirap kasi kausap ang abigan, di ba?
<laughs> Hirap kausap to ah. Yan ang malaki. Dalawa.
Yan. Ayan!
Tatlo pala yan ah.
Ayan!
May bigid na naman si ano.
Ayan! O, yeah. Gabi ako pang malaki.
Yan ang huli, dalawang ano.
Dalawang tray. Ayan, ang bigid ngayon, 2 pesos na lang talaga guys. Ayun oh. Tinira niya, binigay na dito. Oh. 2 pesos.
Ano pa? Ay, tatay.
Kaya na rin Benben yan. Benben pa. 2 pesos yung tinira. Ay, ilang kilo kaya to?
Dito ah.
Okay.
November 6 yun, 1 kilong arwana, 1 kilong karpa.
6 ba yun?
Oo.
Nawala sa isip ko yun.
Isa.
Yung 7,
Sa
Huli ko na kasi nilista yun ah.
yung 7 wala ka kasi ang puro tinakal mo bigid lang.
lalaki ah.
750 to binayaran ko sa'yo. Ito ah.
Oo.
Babaguhin ko.
Ang lalaki guys.
Sige.
Nung A8 ka meron, 122. Yung 8 yung 122.
Buti tilapia sumalang ano.
Baguhin ko sa'yo ano.
Babaguhin ko.
Ano nila dito sa bigid, 2 pesos.
November 8. Ito 6. Ito 8. 120.
Dalawa.
10 na.
Wala ka.
Naku, buhay na buhay pa, Ben ah. Lalaki niya na oh. Talagang tres ah. Ginamitan mo yata ng tres ah. Isang maliit.
Hindi mo ng 11.
Yan, kasi yan.
Ito.
Tatlo. Oh. Malupit to ah.
Hey! Hey! Hey!
Oo.
Gaga. Gaga na pala, yun ang hinihintay ko eh. Diyes media.
10:30.
Ilan na?
41.
41.
Ano yap? Hindi. 40 and a half lang.
Miss Medyo
40 and a half lang.
Hindi, 40.
40 media.
40.5 lang.
Ito nga na.
Isang kilo.
Ito pa isa.
Ano? Oo.
Takal na si Jik.
Oo. Takal na yun.
Ano uli?
Ba, puro tilapia yun, boy.
Ang bigit.
Wala. Hindi na nga inaayaw na nga bigid eh.
Ayaw din muli ng bigit.
Wala eh.
Wala kang magawa.
Wala tayong magagawa dyan. 2 pesos eh. 2 pesos. Wala tayong magagawa. Sumasama sa lambat yan eh. Biruin mo ganyan lang. 2 pesos lang sa hango yan. Pero pag bibili mo yan, siguro mga nasa 4 pesos, 5 piso.
Sayang naman pag hindi mo kunin yung
Sayang din. Pang diesel din yan. Maka 20 pesos ka man lang eh.
ano.
Balik mo.
Nahuli ni tatay.
Pambalik ano, wala eh. Kaya 2 piso ang kilo niya.
2 piso ano eh.
Hindi tayo.
<laughs> Mahirap mo din kitain yun, yung 2 piso. Wala talaga, ganun talaga kalakalan dito. Sobrang ano, ang daming puro ganun kasi yan halos lahat ang laman ng kids ngayon, puro bigid eh.
Yung hindi mo mapipili, lagay mo lang sa banyera, tapos ilawan mo na ng yelo.
Kaya hindi natin ano, wala.
Pagbagyo ngayon, anong kakapal yan?
Oo.
At ito na lang
Nako.
Ito pa naman tama ang bagyo sa...
inaantay mo, Asi Kaye.
Yung isa,
Deliver ka muna
Oo, yung si ano.
yung Pipito.
kay sabay mo kay Irene. 15 mo na lang itinda.
Huwag naman sana. Lahat na, yung Cagayan, kadurog na durog na po ang Cagayan, kaawa naman.
Nag-aalala nga ako eh. Bahay namin.
Ilihis na lang po yan.
Dala ng 20.
Ilang huli ni tatay guys.
Nag-aalala po bahay namin.
Shout out sa aking mga minamahal na viewers dyan.
So kayo, dagdagan mo pa ng 3 media para
Lalo-lalo na sa aking mga taga-subaybay dyan sa Kisaw. Tingnan natin kung ilan ang ano niya, 2 pesos niya.
Tita Gina, may balance rap-rap, kunin mo. Baka mamaya nakuha na naman na S-Med.
Samahan na yan, 2 pesos.
400 plus.
Iiwas ako sa bigid, wala talagang magawa eh.
<laughs>
Kahit puta na.
Kahit anong iwas mo dyan.
Oo, iiwas sila.
Lahat ng babagsakan mo, may bigid.
Kanin dalhin mo.
Ilan?
Wala yung ulam kumain ka na.
O, di may ano ka na, 18 pesos ka. 9 na kilo, 18 pesos si tatay. Yan na. Ano eh? <laughs> Rap. Daming bangus guys. May bangus pa yun ah. Oh. Ayun Ben. Nako, ganda ng huli pa rin.
60.
<laughs>
Eto po, oh.
Ang baho niyan.
Ha?
Ang baho.
Mabango yan.
<laughs> Ang dami yan.
May pabango ka pa?
<laughs> Ano?
Ano? Libre pabango.
Libre pa bango. Libre pa bango pa. Yan ang ano ni Benben ah. Nakaisang banyera. Nakatyaga ka ah. Tropa namin, nakatyaga oh.
Libre pabango yan eh.
<laughs> Ay, Diyos ko.
Ayan!
Maganda-ganda rin ang huli niya guys. Maganda-ganda rin ang huli.
Pinagbubunot ko yung mga pinagtutulas sa
<laughs> Yari ka. Ba, magkano rin? 50 ang isa. Ba, ilang piraso yan?
ito.
Oh, di may 350 ka. Ayaw mo pa nun. May bangus si Benben. Ganda ng size, no? Woo! Huwag naman sana tumama si Pipito dito sa atin. Puta ragis ang lakas din.
Sarap magpaksiw yata. Ano mo na, ilagay mo na lahat.
Kaya na.
Bakit?
May dansa dito.
Ah, may lansa. Eh, maghugas ka na lang.
May bangus pa, may kawayan pa.
<laughs> Doble kita nito ah. Matindi ang pangangailangan nitong tropa natin ah. May bangus pa, may kawayan pa siya. Gi, hindi naman tataob yan. Bago pala tong 5 mo ba to? 5:30.
7.
7, 17 yan.
7 yan. 7 yan, ayan. Bago yung 7.
Mahigit banyera ba? Malamig ba?
Hinahanap ka lang. Bagong ligo pa.
<laughs> Natin pakialaman yan. Marami ah. <laughs> Natakasan. Tinatakasan ka ba? Natakasan daw yung tatay ko ng ano. <laughs> Woo!
Ayun na yan. Tikit, kapitan tubig. Ayun na.
<laughs>
Ha?
Oo.
Tingnan ko din bango siya.
Ha?
Tingnan din bango.
Uy! Huwag! Ina, buhatin mo. Magpapaksiw ako 3 peraso. Hingi tayo sa tropa. 3 peraso. Eh.
Yan ang buhay mo, mag-aasawa ka tatlo. Bigyan.
Ay, katabi mo yan. Babaero yan.
Naku po, babaero ka pala eh.
Ito may asawa ng tatlo.
Mahina ba? Mahina sa
Tatlo sa cellphone, asawa niya.
Ay, ano, yung natagong yun, mahina sa
Oh, mahina pala to eh.
Ha? Ayaw ko lang mag-pick.
Mahina pala yung mga tropa natin eh.
Sige ka lang.
May asawa, may asawa ko. Ayaw niya sa iba kasi mabaho daw.
<laughs> Tagdodos yata yan boy ah. Ah, tagdodos yung hinuli mo.
10 piso rin yan.
Ah, 10 piso na sa'yo.
Bukas ng gabi, masama na
Wala tayo yan.
panahon. Bukas.
Ah, guys, ingat tayo sa bagyo.
May balita.
At mahirap ang ano ngayon, sitwasyon.
Tutukan ng balita.
Talagang puro bagyo na lang yata ang Pilipinas ah.
Oo, malawak ang sakop. Oh.
Lawak.
Tawa na sa
Maaari ba hindi abutin ito eh?
Ayan. Talagang ano.
Ang lawak ng ano.
<clears throat>
Kumari lang, huwag nang bumagyo. Wala nang presyo ito eh.
Oh, wala na. Ito nga lang, dos na eh.
Wala na. Yung presyo.
Dos na nga lang yan ah. Ayan lang lahat. Ako, dos lang ang ano niyan. Kilo.
Ah, zero.
Ah, saro.
Hindi man lang.
Dos lang ang kilo nun. To.
Magkano?
Dos.
Hindi na niya hayop pa.
<laughs>
Eh, hindi lang ito makainom.
Hindi lang makain naman eh. Wala na. Pre.